Ah, yes, hello mga tol. Nandito tayo ngayon sa Libby Town. Ah, kung saan malapit po dito yung pinangyarihan ng aksidente po nung nakaraang araw. No, no umulan po yun eh, dito sa may sixteen eighteen. So nakapag-usap na rin po kami ni tatay nung nabangga ko pong sasakyan. Ah, magbabayad na lang ako ng dalawang libo. So ayun, so nag-deliver lang kasi ako dito sa may Immaculate. Nakita ko siya dun sa kanyang ano, ah, pwesto, milk teahan. So try natin kung ah, andun pa siya ngayon, tapos bayaran na natin para dun sa unang bayad natin sa dun sa ano nga napag-usapan namin kailangan kong bayaran dahil na yupit yung kanyang sasakyan. So tingnan natin mga tol, samahan niyo ako ah. Eto. Actually, ano naman, maayos naman yung usapan namin. Kasi ako naman talaga yung may kasalanan. Kaya nakipag ano, eh, kumbaga tumawad na lang din ako. Pero andito siya. Nakita ko siya eh. Lumampas lang ako dahil may deliver ako. Pero ito, pabalik na ako. So tingnan lang natin mga tol kung ano ano. Para next week, ah, ano na lang. Ay, doon pala nangyari yung ano, aksidente dun sa
Sa walong metro, lumiko sa kaliwa papunta sa Street.
so, tatay. Ito yung sasakyan, no? Ito yung sasakyan. Sa pagkakataon pong ito ay voice over muna tayo dahil malakas po ang audio dyan. Siyempre, iwas copyright po tayo mga kainspirasyon. At ito na nga po yung pwesto ni Tatay Sam kung saan po ah, andito rin po yung kanyang sasakyan. At kung makita po nyo, ayan, no? Medyo umulan-ulan lang po niyan kaya yung ating pong camera ay nabasa na rin ng ulan. At yan po yung sasakyan na nabangga po natin, ay yung yupit po. At diretso na po tayo dito sa pwesto ni Tatay Sam. Ayan, so umulan-ulan na rin po talaga. At ayan, din niya po ako nakilala dyan actually kasi naka-helmet po ako dyan. Pero nagpakilala po ako dyan. Ayan, so ayan, <laughs> sabi ko ako po yung, <laughs> ayan, kaya nagkamay na kagad kami Tatay Sam. Ayan, kami naman talaga ay okay na okay. Yun nga lang talaga may obligasyon tayong bayaran. Kaya eto, nag-uusap na po kami patungkol dun po sa unang bayaran po namin dahil nga po uh, nung nangyari po yung aksidente na nabangga po natin siya, hindi naman po natin agad mabayaran dahil wala po tayong sapat na pera. Kaya sabi ko kay tatay, tatay baka pwede naman po natin pag-usapan. At ayun nga, pinagbigyan po niya tayo. Kaya ito yung unang pagkakataon na tayo magbabayad. Yan, nagpapaliwanag po siya dyan. Sabi nga po niya, eh, pumunta siya doon sa Toyota kung saan po ah, doon siya magpapaayos. At ayun, may binabanggit po siya patungkol doon sa pagpapas, pagpapasaayos. Kaya iyan po, nagkausap na rin po kami.
At kung tutusin po talaga ay napakaliit ng one, ng two thousand at one thousand nga po dyan yung ating pong paunang bayad. Pero yun nga po, ah, mabait lang po talaga si Tatay Sam at tayo po ay uh, naunawaan sa kalagayan. Kaya sabi ko, Tatay Sam, pagpasensyahan nyo na po at babayaran ko na lang muna po yung unang bayad na one thousand para sa, sa ano nga po, sa damage na sasakyan. Kaya eto, inabot na natin kay Tatay Sam at ayun. Siyempre, abutan lang po yan. Kaya naman uh, nag-request tayo dyan sa bandang huli na sana tay ay makapagpa-picture tayo. Ayan, sabi ko nga po. Yan, kwento-kwentuhan lang muna kami dyan kasi umuulan at ayun, uh, naging magkaibigan kami ni Tatay Sam kasi hindi naman kami nagkasigawan nung nagkaroon ng aksidente at agad naman kaagad tayong umamin ng ating pagkakasala. Kaya sabi ko kay Tatay Sam, pasensya na po. Ah, yun namang obligasyon po dun sa damage ay hindi naman po natin tatakbuhan. Kaya eto sabi ko kay Tatay Sam, Tatay Sam, selfie muna tayo kasi yung bayaran namin ay wala nang mga resi-resibo. At least meron tayong, meron lang tayong panghawakan, parang ganun lang naman. <laughs> Kaya kinuha uli ni Tatay Sam sa kanyang wallet yung one thousand din. Sumelfie muna kami dyan. Ayan. So, ayan, nakwento lang po natin na pwede naman po mag-usap tayo ng maayos. Ah, yung iba po kasi talagang counting damage lang. Actually, naharangan mo lang, nag-aaway.